What's up, guys? What's up, mananap? Good afternoon, people. Welcome back to my vlog. To our vlog. Today is a Saturday. And last night, we had the saddest news na naman, guys, kasi namatay yung cousin ni Daddy. First degree cousin, si Nang Berna, who was, ano, kanang na-hospital siya, guys, a couple of weeks ago. And yung diagnosis nga ng doctor is pneumonia talaga. Ewan ko lang. So ngayon, she lies at St. Peter, Imus. So if you can remember, guys, or if you can recall, a week prior to this, nag-attend din kami ng libing. Doon naman sa inattend naman ng libing is mama naman ni Nang Verna. So namatay si Mama Auring a couple of days ago or weeks ago, and then ngayon naman kagabi, yun na nga, dineclare na siyang dead talaga. Hindi na siya na-revive ng mga doctors sa Vicente Sotto. So the family is so sad, especially na malapit na, one more day, di ba? One more day, New Year na. And nangyari pa talaga to. Hindi man lang siya nakaabot ng, hindi man lang siya lumagpas ng 2023, guys. So we're really sad and we're really, ano, yung emotions namin is really low because of what happened to Nang Verna. So to the family of Nang Verna Alacrito, to Oscar and their only son, Ian, our deepest, deepest condolences, guys. So, ganyan talaga ang buhay. Minsan, mahiwaga jud ang buhay. Ay, ano mang bayawan lang kung daddy eh.
No, ni silang stop. Stop ba na to?
Oh, stop pa ato. Okay, so going back. So ngayon, guys, umalis kami ni Daddy. Kanina pa kami umalis, mga around 2. 2 or 2 o'clock. Nagpa mani pedi si Daddy. Ako nagpa pedicure lang, guys. And then we decided to, ano din, pag alis namin, decided namin na mamasyal muna sa SM Seaside. Wala lang good, wala kami bibilhin, guys. Gusto lang namin mamasyal doon. And then siguro kakain lang kami and then uwi na kami after. So sina Butchoy, sila na lang yung magluluto ng dinner nila. Kasi it's almost 4:13 na rin, guys, eh. So, yung vlog ko kahapon, hindi ko pa na i-edit. Pero meron na ako na-publish kanina. Pero hindi ko pa yon na ano sa ay hindi na-publish, na edit and na-upload. So hindi ko pa na-publish kasi umalis kami. Wala akong data, guys. I cannot continue with publishing that video. So pag uwi ko na lang mamaya. So bale, etong video na to, kahapon na video and yung previous day. Yung previous day and yung kahapon, yun ang ipapublish ko. Ito, siguro Tomorrow na. So, ano pa bang ganap sa bahay? So, tomorrow, dinner time, nagpa-food package na lang kami guys para wala nang sa madadad, wala nang hahandaan ba, hahandain. Although, mag fruit salad lang ako guys kasi meron naman ng fruit salad sa yung sa TDCX ko na natanggap. And then si ate will prepare pasta. And then kami yung food package nga. Kasi last Christmas, andun kami sa kanila. So this New Year naman, dito naman sila sa amin. And then by January 3, i-cremate na si Nang Verna. And then January 5, i-bury na yung ashes niya. Ewan ko lang kung saan. So that is yet to be announced by the family. So ngayon guys, stuck kami sa traffic. Medyo traffic dito sa Tabunok, Gaisano, Tabunok. So we're just waiting for the stoplight. And then off we go na sa SM. Seaside lang kami guys kasi mas malapit lang sa amin dito yung seaside. Okay? Anything you want to add to the people?
Take care. At saka, ano, mag-ingat.
Bakit?
May putok mamaya. O bukas.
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 Bukas, yes. Maraming paputok.
Pero maraming klaseng putok.
<laughs> Buang.
May kilikiling putok.
And this will be the first Christmas and New Year na meron na kaming sasakyan uli. Si Jaggy or Jaguar as we call this guy dito. So, hopefully, he can stay with us longer pa kasi kagagaling na niya, pinalinisan siya ni Daddy kanina guys sa Shell. Pati yung sa ilalim nito guys, pinalinis. So, di ba? Bongga. So, malinis na malinis si Jaguar, especially the rim niya. Ang ganda-ganda tingnan kapag shiny yung ano, rims mo. So, okay na. Off we go na guys. Mamaya na lang ulit pagdating namin sa Seaside. So, we just came from PLDT guys. Nag-inquire na kami regarding sa plan ni na Mami. And go sila, pero i-check muna ni Daddy yung signal nila na postpaid plan. Kasi kailangan muna niyang putulin kung meron pa siyang contract, kung ano pa man. Then, bago pa namin i-upgrade. So, we're on our way to Majestic kasi nagutom kami ni Daddy. Gusto namin kumain ng? Anong gusto natin kainin?
Ha? Dim sum.
Dim sum. Steam rice! Here we come! Ayan. Dito kami sa SM Harbor City, guys. With Daddy. Kasi na-miss niya yung Chinese food. Diba, Daddy? You're on cam.
What?
You're on cam.
Oh, what? What about?
Na, did you miss the Chinese food you said?
Yeah, of course.
Why? Why did you miss it?
Eh, tagal na eh.
Ah.
Tagal na ko nakabalik nito ng Harbor.
Kano sa ganita last dire? Dugay na kayo, no?
So, sa, ano pa to? Sa SM City pa to lang ako, sa Harbor City.
Ah, yeah. So, ang tagal na guys. So, ha?
Mga hotpot.
Hot pot.
Mo pa'y pag-uso sa hotpot ba?
Oh, yan yung ano dito guys. Ambience ng Harbor City. Para ka talagang nasa Harbor, Hong Kong. Diba? Alright. Good luck sa traffic guys. Sus, buti-buti na nga to oh. Kaysa kahapon, grabe, jud kami ka-traffic guys. As in 3 hours. So yan yung kabuuan again ng, ayan yung CCLEX, C-Slex, C-Slex. Ay, hindi nyo kita. So lumipat kami ni Daddy, papa-fix namin to para malapit kami sa ano, ambience. Maganda talaga yung ambience. Ayan oh, daming sasakyan ng Cebu. Nagsisalabasan talaga lahat ng mga sasakyan sa Cebu, lalo na pag kasi nag-normalize na, di ba? Wala nang COVID. So kaya ayan, everybody is out and about. We're just waiting for our orders, guys. Medyo gutom na ako, guys. Actually. Kasi nag-brunch ako kanina around 9:30 siguro yun. Nandito na. Oh. Let's eat. Hindi rin ako masyadong gutom, guys. <laughs> I'm so hungry. Yan, ubos mushroom and egg, quail egg yung kinuha namin. And then, dalawang order ng spring rolls. Uwi na kami, guys, kasi busog na kami.
Ang mga mukhang busog.
<laughs> Ang mga mukhang busog. Kasi marami pa akong gagawin sa bahay, guys. Maglalaba pa ako ng mga shorts and briefs ni Kian.
Ah.
And then, ano pa? Iwawash ko pa yung mga nabili namin na mga kubyertos. So, I'll see you guys again. I'll end my vlog for today. I'll see you guys again on our next vlog ni Daddy.
Yes.
Happy holidays, everyone. Happy advance, Happy New Year.
Happy New Year, Happy New Year.
Yes. And then, pa-shout out ako sa lahat ng mga supporters ko, sina Samsam, Ambre, Wendy, Musha family, sina Miranda family, guys. And sa lahat ng mga nanonood ng aming vlogs. Keep safe, everyone. Ingat kayo parati, guys, dahil ang date-date ay nasa tabi lang. Babush!
Happy New Year, advance.
Happy New Year! Bye-bye!